Viral ngayon sa social media habang nagsasayaw ang isang babae at ang videong ito ay kuha sa bansang Oman. Inaresto nga ang nasabing expat na babae dahil sa ginawa nitong public moral scandal. Wala naman sanang masama sa ginawang pagsasayaw nito. Kaya lang, ang babaeng nasa video ay sumasayaw habang suot nito ang damit na distasya ng kanyang among lalaki. May ilang nga nag-comment na isa raw itong Thailander at ang iba naman ay sinasabing isa itong Pilipina. At kung paano nga gumiling-giling ang nasabing babae na nagdala sa kanya sa loob ng kulungan, panoorin natin ang video na to. Samantalang, kung meron nakulong, meron namang pinawalang sala. Ito nga pinakalatest ngayon na balita sa Dubai kung saan binaliktad ng korte sa Dubai ang sampung taong sentensya ng isang Pilipina sa kasong droga. Ayon sa balita, binaliktad ng Dubai Court of Appeal ang hatol na sampung taong pagkakakulong sa isang thirty-five anyos na Pilipina na dati nang nahatulan dahil di umano sa pagpupuslit ng cannabis extract papasok sa U A E. Sa huling desisyon na binasa sa korte, sinabi ng mga huwes, nagpasya ang korte sa harap ng mga akusado na tanggapin ang kanyang apela, kanselahin ang naunang hatol at ideklara siyang inosente sa lahat ng paratang laban sa kanya. Ipinag-utos din ng korte na kumpiskahin ang nakuhang ipinagbabawal na droga. Nagsimula ang kaso noong December fifteen, twenty twenty-four nang makita ng mga taga-custom sa Dubai International Airport Terminal three ang kahinahinalang bagahe ng akusada habang isinasailalim sa normal na inspeksyon. Nang suriin, natuklasan ang twenty vape cartridges na itinago sa loob ng mga pakete ng pancake mix. Ayon sa pagsusuri, naglalaman ito ng twenty gramo ng cannabis extract na pinagbabawal ayon sa Federal Decree Law ng twenty twenty-one. Noong March twenty twenty-five, hinatulan ng Dubai Criminal Court ang akusada ng sampung taong pagkakakulong, multang one hundred thousand A E D at ipinadeport matapos niyang makumpleto ang sentensya. Hindi pinaniwalaan ng korte ang paliwanag niya na wala siyang alam dahil malinaw raw sa ebidensya na siya ay may dala at nagpasok na ipinagbabawal na droga. Pero mapila ang kanyang mga abogado. Sabi nila, wala itong kaso, wala siyang balak magpuslit ng droga at posibleng hindi rin niya alam na may laman ang kanyang bagahe.
Binanggit nila ang Article ninety-six ng Federal Narcotics Law na nagsasabing pwedeng magbigay ng mas maagang parusa o alternatibong hatol sa mga unang beses na nahuli, lalo na kung may espesyal na sitwasyon. Sa kanilang apila, iginiit din nila na may pamilya at matibay na ugnayan ang akusada sa U A E. At ang dami ng nakuhang droga ay hindi naman sapat para sabihing may balak siyang ibenta ito para sa negosyo. Matapos nga pag-aralan ng kaso, pakinggan ang paliwanag ng depensa at muling suriin ang ebidensya, nagpasya ang Court of Appeal na kulang ang matibay na pruweba na alam ng akusada na may dala siyang pinagbabawal na droga. Dahil dito, binawi ng korte ang naunang hatol. Idineklara siyang inosente sa lahat ng kaso at ang tanging pinagtibay ay ang pagkumpiska sa nakuhang droga. Mabuti na nga lang at nalusutan ni Kabayan ang kasong ito dahil kung hindi ay siguradong may kalalagyan ito. Kung sakaling isang Pinay O F W nga ang nahuling sumasayaw sa Oman at nakulong, sana ay magbigay aral ito lalo na sa mga kababayan nating mahilig gumawa ng ganitong klaseng content. Hinay-hinay nga lang sa pagpapakita ng talent nyo sa social media. Baka ang inaakala nyong mga viral video ay siya na pala magdadala sa inyo sa loob ng kulungan. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.